Hello mga kakusina, tara samahan niyo ako, gawa tayo ng uh, buttermilk cake. Ayan, so ayan, naglagay na ako ng uh, dalawang itlog, then uh, fresh milk, tapos uh, sugar, then baking powder, at saka powdered milk. So halo-haluin lang natin, then naglagay ako ng one cup ng uh, all-purpose flour. So sinala ko lang siya mga kakusina. Ayan. So halo-haluin lang natin. So ito ay gumamit ako ng electric whisk para mas mabilis tayo. So ayan, after natin yan ma-mix, so ilagay na natin yan sa ating uh, baking pan. Ayan. Mas maganda talaga yung may electric whisk para mabilis ang ating pagbe-bake. So ganyan na siya mga kakusina. Din yung ating uh, uh, baking uh, pan, nilagyan ko siya ng butter. So ito ay pang merienda lang naman namin ang kasama ko. Ayan, easy lang naman gawin. At syempre i-bake lang natin yan sa one hundred eighty degrees sa twenty-five minutes. So ayan na siya. O, diba? Ang dali lang naman. Yan, isa lang natin sa ating oven. Ayan, pasensya na kayo sa oven ko at medyo kinakalawang na siya sa katagalan na. So at ayan, ready na yan mga kakusina. O, diba? Ang bilis. Ang sarap ng aking buttered milk cake. So slice lang natin. Sarap siya kasi medyo crunchy yung ibabaw niya mga kakusina. Ayan. O, diba? Mm, yummy yummy. At ayan lang for today's video. Thank you for watching. Please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Ayan, see you in my next video. Snack tayo mga kakusina. Bye!